And na-monitor niyo po ba sa mga IAs kung talagang hindi na talaga umutang ang mga farmers?
Well, pagdating doon sa kanilang input, hindi na sana.
Did they have to, in short,
Opo, kasi, but of course, <laughs> umutang sila doon sa ibang pangangailangan po nila, hindi na po namin, ano yun.
hindi, yun nga yung tanong natin eh.
But for that, opo.
Kasi we want to know if sapat na itong contract terms natin, di ba? I mean, we want to know kung itong pilot natin na contract design ay tama.
Yes, sir.
Kasi ibig sabihin, as we roll this out in a larger scale, gusto natin malaman kung kailangan ba natin palitan ang disenyo. Di ba ang isang magandang tanong is, kinailangan pa bang umutang pa more ang mga farmers na na-cover nitong contract farming natin? Kasi syempre, yun ang number one na layunin eh, di ba?
Yeah.
O, in-upfront na namin ang puhunan ninyo, dapat hindi na kayo nangailangan pa umutang.
Well, ma'am, siguro po, Mr. Chair, is that nandito naman yung presidente ng NCIA natin. Bakit hindi po natin tanungin sa kanila yung experience para ho makakorrect na yan?
Oh, sige po, Mr. Chair, tanungin po natin, Mr. Chair, si Vice Gov. Ano po naging karanasan natin sa contract farming?
Yes, Mr. Chair. Yes, actually, ang aming karanasan sa contract farming ay medyo
I mean, with respect to utang, kung nakikinig po kayo dun sa tanong ko,
to No, hindi na kami umutang sa ng iba.
hindi na, naging sapat naman po.
O naging sapat dahil nandyan na lahat yung aming kinakailangan na inputs.
Okay. Second, siguro follow-up question. May idea po ba kayo kung magkano ang income ng farmers natin?
Ay, yes, actually, ang ina-expect namin na income per hectare is 100,000. 100,000. So, meron na
At dun sa slide, katulad dun sa slide na nireport ni Admin Guillen.
oo, 100,000. Tapos, the purpose of that contract farming is to increase the yield. So, ang additional income namin na farmer ay yung excess of 5 tons. Kunyari, may nakakuha ng 120, 150 kabans per hectare. At yung excess of 100 kabans per hectare, the 20 or the 50, we sell it to other
So kasama po kayo dito sa 50%
Selling at.
Payaw.
na nakapag-harvest na.
Yes, ma'am. Actually, we harvested already in our.
So based on your actual experience, ang mga farmers ninyo ay nakaranas ng increased income.
Yes, ma'am. Oh, yes, ma'am. Nakaranas sila lahat.
May estimate po kayo kung ilang porsyento ang increase in income?
At saka, 60%, 60% yung, 60, 20, oh, from 40 to 60% increase sa yield namin.
In yield, 40 to 60% increase in yield.
Yes, in yield. In yield, yes. Oh. Kasi hanggang 150 yung ano eh, naaabot namin.
Okay po. Ito pong sinasabi ninyong 29 peso rice na binebenta ninyo sa Kadiwa, tama po? So ito po ay nanggaling sa contract farming natin. Tama po?
Yes, ma'am. Tama po.
Ano po nangyaring 29 pesos? So binili nyo at 20.
Yes. Ma'am, yes, ma'am.
How did it happen? Normally, ang computation natin is double. Tama po? Yung pag in-add po natin ang milling, transportation, etc.,
Yes.
65%. 65.
you add, magiging times 1.65. Parang ganon, di ba?
Yes, sir.
So, magkano yun? So, 20 pesos times 1.65.
34. 34.
33 pesos. So, paano po natin nabenta at 29? Or maybe the 1.6, maybe this includes margin. So, yung 4 pesos na margin, yun ang...
Para makita nyo yung sample computation namin, paano kami nag-arrive doon sa figure namin. I-flash lang po niya sa screen.
But siguro, in a nutshell,
Hindi po, ma'am, ganito po yan eh. Yung kasing iba sa program namin is that ibebenta namin sa NFA. Yung iba sa Rice for All ng DA.
Nakabili ka na ba NFA sa kanya? Ilan?
Yung exact volume po nung palay na nabili namin sa kanila, I don't have it right now, but marami po kami nabili from IAs.
So it's working. Did you bought it at 29?
23.
Hindi po, kasi itong programa niya ay ngayon pa lang po ito. We even bought it as high as 30 at a particular time.
Well, milled rice na.
Ay, hindi po, palay lang po ito.
Paano yan? Paano mo mapababa ang presyo?
Ay, hindi po. <laughs> Mr. Chair, explain ko lang po. Kasi the NFA Council.
I'm sorry, you take the lead.
Yeah, no, yes, but that's the question. I mean, from 20 peso palay, paano natin mabebenta at 29? Yun ang tanong eh. So, yes, tama po yung tanong ni Chair. So, yes, Admin Lacson?
Thank you, Mr. Chair.
Saan po kayo nakakakuha ng murang milling?
Yung sa kanila po, hindi ko po masasagot yun. Yung nabili namin lang sa NFA na yung iba nga, marami din kami nabili from IAs. Ang presyo po kasi namin nung starting April 22, as approved by the NFA Council, is a flexible pricing scheme. Pag clean and dry, we can buy as low as 23 pesos per kilo and as high as 30 pesos per kilo. Depende po sa kalakaran sa merkado. Kumbaga yung mga trader, sinasurvey namin magkano ang presyo, saka kami sasabay, iaangat namin na konti para makabili kami. So, there was a time na ang taas talaga ng buying price ng mga palay traders natin at 30 pesos, hindi kami makasabay noon. And then, nung maipatupad nga itong pricing scheme na bagong pricing scheme ng NFA, yun po, siguro mga in a span of less than a month, tigti 30 pesos po karamihan nung binili namin.
So, wait,
Can we go back to...
just a follow up. Admin Lacson, <laughs> sinasabi po ninyo na 23 pesos ang minimum, but in this case, yung 20 pesos kasi per kilo, masaya na yung mga farmers eh.
For the information of everyone, the Secretary of DA is on his way. He's maybe around already.
So, paano kaya yon?
Yeah. Ma'am, yan po yung ano, yan po yung computation.
Di ba? Yung may 20, parang willing sila to pass it on at 20 pesos, pero ang minimum naman na bilihan ng NFA is 23. Ano pong Admin Lacson?
Po. Thank you, Mr. Chair. Explain ko lang po. Yung 23 to 30 ay clean and dry. Meron po kaming isang kategorya na fresh, yung kaka-harvest pa lang, it's between 17 to 23. Ang nire-refer po yata ni Admin Guillen is the fresh.
This is for the...
The fresh.
Fresh. <laughs> So, yun po.
Okay. So, pasok doon sa 50. Alright, salamat.
Ma'am, ipaliwanag ko lamang po. For example, itong request namin na budget for 6 billion, ayan na. Wala, ma'am. Yung 6 billion na po yon, kung kukwentahin mo kasi at 50,000 pesos per hectare, mga 120,000 hectares po yun eh. Pwede bang ano, para may plus namin? Ayan, ma'am.
Ibalik nyo daw. May I recognize our good friend, Congresswoman France Castro.
Ayan. So yan po yun, ma'am. So of the 120,000 hectares na yan at 5 tons na yung kontrata namin, makagenerate kami ng 600,000 metric tons. So yung palay, ang agreement namin ng NFA, benta namin sa kanila mo 23 pesos, that would generate 6.9 billion. Yung kalahati, yung 300,000 metric tons, ipapagiling po namin yon. So i-assume na lang natin na pag pinagiling namin, makakuha kami ng 50%. Actually, 63% ang NFA eh. 50% na lang, makakuha po kami ng 150,000 metric tons na bigas na. Yung 75,000 metric tons na bigas, ibebenta namin sa Kadiwa ng yung 29 pesos. So makagenerate kami ng 2.175 billion. Yung another 75,000 metric tons sa Rice for All ng DA, ang initial agreement kasi namin was 45 pesos. So makagenerate kami ng 3.375 billion. So yung